Nagpasa na ng resolusyon ng Metro Manila Council upang suportahan ang kautusan ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior na itigil ang pass-through fees na sinisingil ng mga L G U sa mga kargamentong dumaraan sa National Road. Ayon sa Resolution Number twenty-three fifteen ng M M D A, malaki ang tulong nito upang mapababa ang presyo ng mga pangunahing bilihin dahil sa pagbaba ng logistical cost. Sa Metro Manila, tanging Caloocan at Maynila lamang ang naniningil ng pass-through fee sa mga sasakyang may dalang kalakal. Aminado naman si M M C President at San Juan City Mayor Francis Zamora na mababawasan ang pondo ng mga L G U, pero mahalagang mabawasan ang pasanin ng taong bayan.
Ang impact po nito, unang-una, syempre, yung mga L G Us po na may ordinansa, mababawasan po ang income. Ngunit kung titimbangin mo naman, o kung ako tanungin nyo, no, kung titimbangin mo, mababawasan ng konti ang income ng L G U, ngunit makakatulong naman sa ating mga mamamayan sapagkat ang presyo ng bilihin ay mapapababa, then, uh, we were able to look after the general welfare of our people.